Ayan, pugon. Ayan, paglutuan. Dito kami na naman sa pasyalan. Ayan yung dalawang paglutuan nila. Hena, guwa, guwa, hena, guwa. Ang luwang siya. Adun kami. Hena, hena, ta'al hena. Ang ganda siya. May kalb doon. Dito kami sa pasyalan na naman. Ang ganda ng place. Disyerto pero meron mga kwan sila. Disyerto ito pero... Ha? Naam. Aywa, kalb. Hada shuf. Oh. Hena. Pika man. Ang ganda siya. Manglinis pa. May tagapantay. Parang may resort sila. Disyerto nga pero ang linis ng mga CR. O, dito kami. Para siyang hotel. Ang ganda-ganda. Tingnan mo, tas sa loob ng disyerto, nandito lang. Ang ganda-ganda. Ang ganda na ng kuwan, para siyang hotel. Ang ganda ng view. Yung sasakyan namin. Ayun yung sa kuwan. Ayun yung parang yun sa pinakita ko kanina na parang kainan. Sa disyerto. Ito naman yung kwarto daw na 10. 10 kwarto. Tala shuf, tala shuf, hena. Tala shuf. Ayun, ang ganda, oh. Hello, everybody. Ang ganda. Hotel nga. May tulugan dito. Ayun sa dalawa, tatlo. Walong kwarto lang. May hammam din siya. Di ba ang ganda? Yalla, ta'al, yalla. Ta'al hena, ta'al. Yalla, insi. Disyerto. Dito yung kwan, yung pinakita ko na kwarto na 10, ay walo. Ta'al hena, hena, bas pawas. Pawas. Shh. Hena, guwa, hena. Disyerto.
Yalla. Hada muya, muya. Yung tangke ng water. Ta'al hena bas, hena, hena. La, ma fi okay, hena bas, ta'al. Yalla ruma, baba, mama. Yalla sa sayyara, shuf, inti sayyara. Yung mga kwarto, pagtulugan. Tara, hadpin. Dito yung bahay ng tagabantay doon. Bahay ng tagabantay. Ayan. Ito, sama-sama ako kahit saan. Saan sila pumunta. Sama ako kasi yung mga dalaga, mga bata, alaga ko. Ayan. Ito yung isa. Bali, dalawa sila. Ayan, sila dalawa. Ayan. Ta'al hena, bas, ta'al hena, hena. Shh. Hena, bas, ta'al, hena, hena, hena. Ayan. Yung sasakyan namin. Yung isa kong alaga. Ayan. Kapasyal na naman kami. Gala-gala naman si Inday. Ang buhay OFW dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Meron din dito pag gusto nila dito sa araw. Meron din dito pag kuwan ng initan. May mga kabinet dito sa labas. May dyan din sa kabila. Tangke ng tubig. Yalla, wasak kada wasak, yalla, yalla. Qum, qum, yalla, rumama, yalla. May mga kapitbahay din dyan sa mga yan. Sa kabila. Ayan. Mga pader lang nila, mga... Yalla, dawasak, habibi, yalla, dawasak, yalla. Qum. Ayan. Share ko lang ang buhay namin dito sa Riyadh. Ang buhay ko dito sa Riyadh. Ayan. Dito sa disyerto. Ayan mga alaga ko. Kambal.
Paglutuan. Ang puno ng mga kahoy. Tal, tal, tal. Pisnik na. Yalla, go. Yalla, tal. Yalla, come, shuf ada mabak, shuf inta mabak. Tingnan namin yung kwan. Yan, magkusina. Shuf. Ta'al pawas, ta'al. Ang ganda.
Mali.
Ta'al na, ta'al na, ta'al na. Hina, shuf, ta'al na, hina.
Mali. Mali.
La, ma fi, ma fi net, ma fi net hina, ta'al. Ma fi net hina, ta'al na, yalla. Yalla, come. Ta'al na, shuf. Palaruan na. May cottage din. Doon, hina. Ang ganda doon. Ang pagabi. Gabi na, pagabi. Nagsindi na ng mga ilaw. Nagsindi na ng mga ilaw. Shuf. Nagsindi na ng mga ilaw. That kalb, kalb. Kalb. Ayan guys, gabi na. Ang sindi na ng mga ilaw, ang ganda ng mga ilaw.
Mama!
Kalb. Ang ganda dito pag gabi na, oh. Kami lang dito. Ta'al, pawas. Ang ganda, ganda ng mga ilaw. Ta'al, shuf baba, yalla, shuf baba. Ta'al. Sasakyan. Kukunin ko yung kuwan ng amo ko. Kasi malamig na dito. Malamig na. Malayo pa uwian namin.
Ayan, mailaw. Mailaw. Ayun sa amo ko, magdasasal. Kahit di na lang totohanin ang lahat. Enjoy naman ako. Eh, madam da? Bahad saan? Okay. Ayan, taglamig, malamig na ang panahon. Baba! Ang ganda. Ang ganda dito sa pinuntahan namin. Ayan. Doon sa may TV. Sa isang kwarto. Yala ako clips. Ang ganda dito. Sobrang ganda. Ayan, reception. Maganda kapag may kasalan. Ito pala yung parang ganito yung kung ang ganda ng salasis nila. May TV naman dito. Ayan. Super ganda. Tal, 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 tal na, Pepa. Tal, ay, wa telebisyon. Yan pa yung may no. Ang luwang dito. Ang ganda-ganda. At ang linis pa. Tignan natin yung mga table nila dito. Ayun, mga table doon sa labas, may mga ilaw. Tala na, tala na, tala. Shop, ang ganda dito. May mga table. The reception nila, oh. Ang ganda. I'm here! Tala na, shop. Ganda dito. Ang ganda yung mga lababo pala ito. Doon ang lababo nila.
Tipo. Aywa, hada kasli. Hada kasli. Naam! Dito paglagyan. Ta'ala, ana hina, ana hina. Ana hina. Fawas. Ta'ala na Firas, ta'ala. Moya.
Yes. Yes. Moya.
May mga lips. Ayan.